Ang dami na na-aksidente kaya dito kami sa bukid dumaan. So ayan, malapit naman na kami. Hello, hello mga kapatid, itsme Giehalf na lagi ng half days. Bawal may stress, dapat tayo lagi tayong happy. For today, this video is another video and Sabado ngayon and papakita ko sa inyo yung mga ganap namin kanina. So, in 3, 2, 1, let's rewind. Mag-exercise kami kay Ate Susan and then, so kung mapapansin ninyo, ito yung binili ko sa TikTok na pampaliit ng tiyan, pampahubog. Yon, lalagay ko na lang dito sa basket. And then jacket. Syempre, hindi ako magaganito. Hindi ako lalabas na nakaganito lang ako. So, ayan. And naka-hoodie ako kasi magja-jogging kami and sabay devotion after. So, ayan, mga sisi. Binili ko lang din sa TikTok to, 98 pesos. Nasa yellow basket ko din yon. So, ayan.
Malinis naman po.
Kinukuha lang nila, ano, yung mga nagkakambing. Nabuhay yung mga kambing nila dito.
Ay, dito nga mainam magkambing.
So, dito kami dumaan sa bukid and nakakatakot kasi kapag sa kalsada kasi ang daming mga truck na dumadaan and ang dami na na-aksidente kaya dito kami sa bukid dumaan. So, ayan, malapit naman na kami. Ito na tayo. Oh.
Kaya lang sa isa lang mag-aalaga ng
Pinakadulo yata ito. So, kami ay uuwi na. So, tapos na kami mag-jogging, mag-devotion. Walang kuryente ngayon. Why? Bakit ngayon? <laughs> Tada! Radya! So, dito ako sa bahay ng aking lola at dahil nga mga sis ay walang kuryente at ala pa si Ate Beji, grabe.